Respeto. Ito yung madalas na hindi pinapahalagahan ng tao. Di naman natin nilalahat ano, pero mostly sabi nga nila. Respeto. Paano nga ba natin ipapakita ang ating respeto sa kapwa at ang respeto natin sa Diyos? Guys, ang makakaunawa lang nito ay ang may malalim na pangunawa sa kalooban ng Diyos. Minsan ang tao, madalas kapag meron tayong gusto, tapos hindi sa sinasang-ayunan ng iba, natututo tayong magsinungaling dahil yun ang gusto natin eh. Dahil nirerespeto natin yung sarili natin, di ba? Yun, kaya natututo tayong mag-iba ng attitude, ng way, para lang masunod ang gusto natin dahil ayaw ng iba. Pero to guys, yung sinasabing respeto, importante yung respeto sa Diyos. Yung sinasabing white lies, hindi masamang magsinungaling kung para kay Lord. No? Inuulit ko ha, hindi masamang magsinungaling kung para kay Lord. Di ba? Katulad ng kwento ng kambal na si Esau at si Jacob, no? Pero sino ang kinalugdan ng Lord? Si Jacob, di ba? Kung iisipin nyo si Jacob, maraming beses niyang dinaya si Esau, di ba? Pero sino ang kinalugdan ng Lord? Si Jacob. Kasi yung layunin ni Jacob para kay Lord, yung respeto, yung kwento ng magkapatid na ito ng kambal, kasi sa kambal na ito, si Esau ang panganay. Pero si Esau ay walang respeto sa batas ng Diyos, sa kalooban ng Diyos, sa mga utos ng Diyos. At alam nyo ba, ang mga panganay ay kinalulugdan ng Lord. Mahal ng Lord ang mga panganay. O, shout out sa mga panganay dyan na gaya ko. Iba ang favor ng Lord sa mga panganay. O, biblical po yan ha, mababasa. At sa aklat ng magkapatid na ito, ng kambal na si Jacob, si Esau yung panganay. Pero nung magutom si Esau at nakita niyang may nilulutong pagkain si Jacob, ay humingi siya. Pero dahil si Jacob ay bunso sa kambal at may respeto siya, may Yung respeto niya sa pagiging panganay ay inalok niya si Esau ng kumbaga deal. Bibigyan kita nitong pagkain niluluto ko, basta ibenta mo or ibigay mo sa akin ang pagiging panganay mo. Anong sagot ni Esau? Aanuhin ko naman ang pagiging panganay ko kung mamamatay naman ako sa gutom. O di ba? Kumbaga wala siyang respeto sa tuntunin at batas ng Diyos. At si Jacob, alam naman natin ilang beses niyang dinaya si Esau at kinuha nga yung pagkapanganay nito dahil ang kalooban niya, ang talagang ano niya is yung respeto sa Diyos. Di ba? Yung iba magtatanong eh, bakit si Jacob ganito? Kapag mababaw pa lamang pangunawa, bakit kinalugdan ng Diyos si Jacob? Eh, samantalang mandaraya siya, mapagsamantala. Kasi yung pagiging mandaraya ni Jacob at yung pagiging pagsamantala niya na sinasabi, yun ay pagsunod, malalim na pagsunod, pagkilala sa kalooban ng Diyos. Kaya yan, respeto wag nating iwawala. Dahil nalulugod ang Lord sa mga taong may respeto sa kapwa, may respeto din sa Diyos. Madalas sa mundo natin ito, yung ating nakakasalamuha eh. Walang respeto sa kapwa, walang pakialam sa damdamin ng kapwa, wala din pakialam sa batas at tuntunin ng Diyos. Kaya dun sa nagtatanong kung bakit nasabi kong ang swerte ay may kasunod na malas, di ba? Yun naman talaga yung magtimbang eh. Kapag sinuwerte ka, nung kasunod niyan, di ba parang yung pagtaya mo sa loto, yung mga tumaya, yung mga nanalo sa loto, no? Nag-ano sila, sinuwerte sila. Pero hindi nila pinahalaga yung swerte na yun, kaya nawala din sa kanila, di ba? Yung halos maubos na rin yung napanalunan nila, kayamanan nila na sa pagtaya, hindi na sila muling nanalo. Kasi nawala yung respetong binigay, yung sa binigay na kayamanan or treasure sa kanila. Kaya mahalaga ang respeto, guys. Doon sa nagtatanong, sana nasagot ang iyong katanungan at maraming salamat sa iyong napakagandang tanong. At madalas ang nangyayari, yung respeto natin sa ating sarili, ang ating pinaiiral. Diba? Marami ang makaka-relate sa sinasabi kong ito. Marami yung Mas pinapahalagahan yung sarili nilang damdamin kaysa sa damdamin ng Lord. Yung iba, masabi lang na may respeto sa kapwa, gagawin ng lahat eh, no? Kung kailangan manapak ng iba, kung kailangan manakit ng damdamin ng iba, masunod lamang yung respeto niya sa kanyang sarili. Pero sa mga lingkod at pinili ng Lord, mas gustuhin nating irespeto yung tuntunin at kalooban ng Diyos para sa atin. No? So, yun yung pinaka meaning o kahulugan ng kwento ng kambal na si Jacob at si Esau. Respeto lang. Respeto lang yung pinapakita doon. At respeto yun sa Lord. Hindi respeto sa kapwa, hindi respeto sa sarili. Minsan, naisin din nating sacrifice yung respeto natin para maipadama natin kay Lord yung respeto natin naman sa Kanya. At dun madarama mo ang kakaibang blessing. Iba si Lord kapag napangiti mo, kapag nakuha mo yung attention. So, yun lang guys, kung nakaabot kayo sa video kong ito, huwag niyo kalimutang i-like. At kung bago ka pa lang at napadaan ka lamang sa channel kong ito, please subscribe ka na rin at pindutin mo yung notification bell para updated ka na sa susunod kong mga video. At gaya ng paulit-ulit kong sinasabi, simula ng araw ng may ngiti sa labi. Have a nice day and God bless everyone.